Habang naglalakad ako ngayong araw, may isang bagay na biglang nakakuha ng aking atensyon, isang munting kuting na kulay kahel, nakahiga lang sa isang tipak ng semento. Payapa siyang nagpapahinga sa ilalim ng araw, parang walang iniintindi sa paligid. Sa gitna ng ingay at gulo ng kapaligiran, heto siya, tahimik at kampante, na para bang ipinapaalala sa atin ang halaga ng simpleng pahinga. Minsan, kailangan lang nating huminto, humiga at damhin ang init ng araw tulad ng pusang ito. Kahit maliit at marupok, dala niya ang mensahe ng katahimikan at lakas. Sa kanyang simpleng pamamahinga, naipapakita niya na ang tunay na kapayapaan ay hindi hinahanap kung saan, kundi nililikha mismo sa ating sarili. At habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko, oo nga, sa gitna ng abalang mundo, dapat matuto rin tayong huminto, huminga at magpahinga. Gaya ng pusang ito na natutong makahanap ng kapayapaan kahit saan siya mapadpad.